Masasabi kong nasa akin ngayon, as of now, no? Kasi, ano niya yun eh, ang tawag dito, cash incentives niya yun ng World Championships 2021. So, sa akin ibinigay ni Ma'am Weng kasi ayoko mag ano, no? Syempre, alam mo na, ano din sa kanila yung X din, red flag din sa kanila yung girl. So, yun yung ano, so sa akin ibinigay. So, ang ginawa ko, syempre, nararamdaman ko na bilang ina, na parang ang sabi ko is, baka maubos yung anak ko in the future. So, ang ginawa ko, inano ko siya, diniposit ko siya under my name sa BPI account dito sa, ay, sa may BPI dito sa may Vito Cruz. Then, pinahold ko siya, ginawa ko siyang bond for credit card. Na nung nagkaroon kami ng diskusyon ni Kaloy, pinuntahan ko agad yung BPI kung paano ko siya pwedeng isoli yung credit card para ma-withdraw ko yung pera niya. So unfortunately, kailangan ko ng 2 years para ma-withdraw ko siya. Eh, otherwise, kasi magpe-penalty ako. Tapos for ano pa daw yon, sabi nila for approval pa. Kung ano, kasi isosurrender ko lang naman yung credit card na yon. So, intact yung mga pera niya. So,
May mga gusto lang po akong i-clarify doon sa mga interviews at mga sagot ng nanay ko po sa mga interviews niya po. Unang-una po yung 70K na incentives po na sinasabi niya from World Championships 2021 po. Unang-una po, 2022 po yun. At hindi lang po 70K yung na-receive ko po doon. Alam ko, 6 digits po yun. Dahil dalawa po yung nakuha kong medalya. Nagkikita kami ng mama ko. At hindi niya sa akin sinasabi na na-receive niya na pala yung incentives ko from World Championships. Hindi ko pa po malalaman na na-receive niya na po yung incentives ko kung hindi ko pa po hinanap. Never ko na po na-receive yung incentives ko po na yon. At never ko na rin naman po na hiningi yun sa kanila. Binigay ko na at wala na po yun sa akin. Ang sa akin lang naman, gusto ko malaman kung saan napunta yung incentives ko po na yun.